Kumusta ka? Para sa ating talakayan ngayon, ah, may binigay kang material. Mga sipi ito mula sa isang aklat ni Chris Arvelasis tungkol sa leadership.
Oo.
Pero teka, hindi ito yung um, karaniwan nating naririnig, di ba? Hindi ito yung mga ten steps o paano mag-optimize ng workflow.
Hindi, hindi. Mas malalim to.
Mas malalim nga, ang misyon natin, kumbaga, ay alamin kung bakit sinasabi dito na ang tunay na pamumuno hindi raw nagsisimula sa kung anong ginagawa mo, kundi sa kung sino ka talaga sa loob.
Oo. Eksakto. Ang tawag nga ng source dito ay inside-out leadership. Kasi kung iisipin mo, karamihan ng mga libro nakafocus sa labas. Skills, strategies, communication, yung mga nakikita.
Yung mga tangible, no?
Oo, yung mga tangible. Pero dito, ang focus natin, yung mga hindi nakikita. Yung tinatawag niyang hidden architecture.
Hidden architecture. Gusto ko yan.
Ito yung pundasyon eh. Yung motibo mo, yung integridad, yung character. So, ang trabaho natin ngayon ay himayin kung bakit daw itong hindi nakikitang istruktura na to ang siyang bumubuhat.
Okay, parang blueprint ng isang gusali na hindi mo nakikita pero yun yung nagpapatibay sa kanya. So para maintindihan natin yan, simulan natin siguro sa problema. Bakit kailangan nating pag-usapan to?
Magandang simula yan.
Sabi kasi sa material, may mga leader daw na um, sa labas ang ganda tingnan, puno ng talento, charismatic, may vision. Pero sa loob, hungkag yung pakiramdam nila.
Hungkag.
Parang successful ka on paper, pero pag uwi mo sa gabi, parang, ano ba to? May kulang.
At yan yung disconnect na tinutukoy ng source. Kasi madalas, kapag may problema sa team, ang una nating tinitingnan, yung sistema, di ba?
Yung strategy.
Oo, baka kailangan ng bagong software o baka i-reorg yung team. Yun, pero sabi rito, madalas ang problema mas malalim. May isang quote dito na sobrang tindi para sa akin. Sabi, "Their strategies are strong, but their souls are weak."
Wow.
Hindi raw ito kakulangan sa kaalaman, kundi kakulangan sa formation, sa paghubog ng pagkatao.
Their souls are weak. Ang bigat nun. Kasi ibig sabihin, kahit gaano ka-brilliant yung business plan mo, kung marupok yung tao sa likod nito, delikado pa rin.
Delikado. Delikadong delikado at dito na papasok yung pinakamabigat na warning mula sa aklat. Sabi, ang tukso na magtayo ng impluwensya ng mas mabilis kaysa sa pagkatao ay sumisira ng mas maraming tadhana kaysa sa kawalan ng kakayahan.
Grabe, parang building na minadali.
Eksakto. Isipin mo, ang ganda ng itsura, ang bilis itinayo, pero minadali yung pundasyon. Sa unang malakas na lindol, anong mangyayari?
Babagsak, sigurado.
Ganyan daw yung leader na ang bilis ng pag-angat pero hindi sumabay yung character development niya.
Okay, so establish na natin na may problema sa soul ng leadership, hindi lang sa strategy. Kung ganon, saan? Saan dapat mag-umpisa ang construction ng inner self na to? Ano yung pinakaunang brick?
Ayon sa aklat, isa lang ang sagot: identity o pagkakakilanlan.
Identity?
Lahat daw nagsisimula dyan kasi ang default setting natin, lalo na ngayon, ay i-define ang sarili natin based sa labas, sa posisyon mo, sa achievements mo, sa feedback ng iba.
Sa dami ng followers mo online.
Oo, yun pa. Na siyang nagiging sanhi ng tinatawag na imposter syndrome, di ba?
Oo, yung pakiramdam na parang anytime may bubulong sa'yo na hindi ka naman talaga magaling eh, chamba lang yan. Kasi yung identity mo nakasabit sa performance.
Kapag magandang performance, okay ka. Kapag pumalpak,
Pakiramdam mo wala kang kwenta. Sobrang nakakapagod nun.
sobra, at yan yung hinahamon ng material, ang argumento niya. Ang tunay na pamumuno hindi dapat dumadaloy mula sa ambisyon, kundi mula sa isang matibay na pagkakakilanlan. Ang classic example dito ay si David.
Ah, oo, mula sa Biblia.
Nung inutusan ng Diyos si Propeta Samuel na pumili ng bagong hari, si Samuel bilang tao, ano hinanap niya? Yung mukhang hari, yung matangkad, yung malakas.
Yung may it factor.
Pero lahat sila ni-reject.
Lahat.
Kasi sabi ng Diyos kay Samuel, at ito yung sikat na verse, ang tao ay tumitingin sa panlabas na anyo, ngunit ang Panginoon ay tumitingin sa puso.
At sinong pinili?
Yung wala sa pila.
Yung wala sa pila.
Si David.
Yung bunso, yung pastol.
Bakit? Kasi habang yung mga kapatid niya ay nasa public life, si David ay nasa tinatawag ng source na unseen workshop sa pastulan.
Ang ganda ng term na yan, unseen workshop. Yung lugar kung saan walang audience.
Walang palakpak.
Walang likes and shares.
Wala. Doon mismo. Sa katahimikan, sa pag-aalaga ng tupa, sa pagharap sa mga oso ng mag-isa, doon hinubog ng Diyos yung puso ni David. Bago pa man siya bigyan ng korona, hinubog muna yung character.
So yung anointing nangyari bago pa yung appointment.
Tumpak! Ang punto ng sourcing, ang Diyos ay naghuhubog muna ng tao bago siya magbigay ng assignment. Kaya yung solusyon sa imposter syndrome ay iangkla mo yung identity mo hindi sa sinasabi ng mundo, kundi sa kung sino ka sa mata ng Diyos. Pag buo ka na doon, malaya ka na.
Okay, gets ko yung idea. Pundasyon muna. Identity. Pero paano to sa totoong buhay? Halimbawa sa Monday morning meeting, paano to isa sa buhay? Ano yung mga haligi o pillars nitong inside-out leadership?
Sige, himayin natin yung tatlong pangunahing haligi. Ang una, at siguro pinakapundasyon sa lahat, ay karakter at integridad.
Integridad.
Pagiging buo.
Oo, pagiging buo. Yung sinasabi mo, iniisip mo at ginagawa mo, isa lang, kahit walang nakatingin.
Yan yung mahirap, yung kahit walang nakatingin. Madaling maging mabuti kapag may performance review, di ba?
Oo naman, pero yung totoo lumalabas kapag ikaw na lang mag-isa. Ang halimbawang ginamit dito ay si Joseph. Isipin mo pinagdaanan niya, ibinenta, naging alipin. Tapos sa bahay ni Potiphar, tinukso. Pwede niyang isipin.
Wala namang makakaalam. Isa pa, biktima ako dito. Deserve ko to.
Pwedeng-pwede, pero hindi. Pinili niya ang integridad. Ang resulta, nakulong siya.
Teka, parang talo pa siya doon. Pinili niya ang tama, pero napunta siya sa kulungan. Paano naging paghahanda yun?
At yan yung um, kontraintuitibong aral. Para sa mundo, talo. Pero para sa Diyos, yun yung final exam. Sa kulungan, doon na test ng husto ang karakter niya. At dahil pumasa siya sa mga hidden tests na yon,
Naging handa siya para sa mas malaki.
naging handa siyang pamunuan ng buong Ehipto. Yung integridad na pinakita niya sa maliliit na bagay ang nagbigay sa kanya ng tinatawag ng source na spiritual gravity.
Spiritual gravity. Parang ano, natural na bigat o hatak.
Oo, parang ganon. Isang natural na bigat na humihila sa mga tao na magtiwala at sumunod. Hindi dahil sa takot o sa posisyon mo,
Kundi dahil sa kung sino ka.
kundi dahil sa pagkatao mo. Yung impluwensya mo, nagiging natural na bunga ng kung sino ka, hindi ng kung ano ang titulo mo.
Okay, yan ang unang haligi, integridad. Ano yung pangalawa?
Nito, yung pyramid ng kapangyarihan. Ito ay ang impluwensya sa pamamagitan ng paglilingkod, service.
Ah.
Sa karaniwang structure, yung leader nasa tuktok. Dito, baliktad.
Pero hindi ba delikado yan? Baka isipin ng iba kahinaan yan. Baka ma-exploit ka lang kung masyado kang uh, mapaglingkod.
Magandang tanong yan. At nililinaw ng source na may malaking pagkakaiba ang servanthood sa pagiging doormat.
Ah, oo.
Ang pagiging doormat, payag kang tapakan ka dahil mababa tingin mo sa sarili mo. Ang servanthood ay isang choice na ginagawa mula sa posisyon ng lakas at seguridad.
Ah, okay. Gets.
Pinipili mong gamitin ang kapangyarihan mo para iangat ang iba, hindi ang sarili mo.
Bigyan mo kami ng example para mas malinaw.
Ang pinakamakapangyarihang imahe na binigay sa aklat ay yung paghuhugas ni Jesus sa paa ng kanyang mga disipulo.
Grabe yung eksenang yun.
Isipin mo, ang guro, ang Panginoon, yumuko at ginawa ang trabaho ng pinakamababang alipin. Hindi yon kahinaan, yon ay demonstration ng tunay na kapangyarihan. Ang punto rito ay ito, ang autoridad na bigay ng posisyon mo, makakakuha yan ng pagsunod, compliance.
Susunod sila kasi boss ka, kasi kailangan. Pero hanggang dun lang, clock in, clock out.
Eksakto, gagawin lang yung minimum. Pero ang impluensya na galing sa paglilingkod, nagbibigay inspirasyon yan para sa dedikasyon, commitment.
Ah, okay. Sumusunod sila dahil gusto nila.
Oo, dahil naniniwala sila sa'yo, dahil ramdam nila na mahalaga sila sa'yo. Nagiging personal yung misyon.
Malinaw. Integrity, service. Ano yung pangatlo at huling haligi?
Ang pangatlong haligi ay tungkol sa legacy, pamana. Pero hindi yung legacy na iniisip natin, yung mga building, yung pera, yung laki ng kumpanya.
So ano yung legacy dito?
Ang legacy dito ay nasusukat sa kung sino ang nahubog mo.
Ah, ito yung konsepto ng multiplication, yung pagpaparami.
Oo, may isang linyang sobrang tumatak sa akin. Sabi ng mundo, maging insubstitutable ka. Sabi ng kaharian, maging reproducible ka.
Be irreplaceable versus be reproducible.
Sa culture natin, ang taas ng tingin natin sa taong irreplaceable, di ba? Yung tipong pag umalis siya, babagsak yung kumpanya.
Oh, parang yun ang sukatan ng galing.
Pero ayon sa aklat, yan daw ay isang sukatan ng kabiguan sa pamumuno.
Wow! Kabaligtaran ng lahat ng tinuturo sa business school.
Dahil ang sukatan ng tunay na tagumpay ng isang leader ay hindi kung gaano siya kahalaga, kundi kung gaano karaming leader ang napalaki niya para magpatuloy ng misyon kahit wala na siya.
Parang si Apostol Pablo at si Timothy?
Yun mismo yung halimbawa, si Paul isang higante. Pero hindi niya sinolo yung misyon, nag-invest siya kay Timothy. Tinuruan, sinamahan. Kaya nung malapit na siyang mamatay, hindi siya natakot na mawawala lahat ng pinaghirapan niya.
Dahil naipasa na niya, yung apoy hindi namatay kasama niya.
Naipasa sa susunod na may sulo. Ang tunay na legacy ay ang mga taong pinagtiwalaan mo ng misyon.
Teka, parang lahat ng to tungkol sa individual leader. Pero ang leadership, di ba nangyayari sa isang team? Paano nagko-connect itong hidden architecture ng isang tao sa hidden architecture ng buong organisasyon?
Napakagandang connection niyan dahil kung ang hidden architecture ng leader ay character, ang hidden architecture naman ng isang team ayon sa source ay isa lang, tiwala, trust.
Ah, oo naman.
Pwede kang magkaroon ng pinakamagaling na mga tao, pinakamagandang plano, pero kung walang tiwala, parang sports team na puro all-stars pero kanya-kanya.
Walang mangyayari. At ang tiwala, hindi yan basta lumilitaw. Paano raw yan binubuo?
Ang modelong ginamit dito ay yung unang simbahan sa Aklat ng Mga Gawa.
Paano sila naging isang puwersa na nakapagpabago ng mundo?
Hmm, hindi dahil sa grand strategy.
Hindi. Binuo nila ang tiwala sa pamamagitan ng tinatawag na relational rhythms.
Mga simpleng gawain na paulit-ulit.
Oo. Sabi roon, lagi silang nagsasama-sama, sama-samang kumakain sa bahay-bahay, sama-samang nananalangin. Hindi ito one-time team building. Ito ay isang kultura.
So sa mga simpleng gawain na yon, doon nabuo yung...
Doon nabuo ang isang high-trust community at yung tiwalang yon ang naging gasolina nila. Eh, binigyan tayo ng apat na haligi naman ng tiwala sa isang team. Mabilis lang. Una, integridad. Ginagawa mo ba ang sinasabi mo?
Okay, walk the talk.
Pangalawa, kakayanan o competence. Magaling ka ba talaga sa ginagawa mo? Hindi pwedeng puro puso lang.
Kailangan may alam ka rin.
Pangatlo, pagmamalasakit o care. Mahalaga ba talaga sa'yo ang kapakanan namin o ginagamit mo lang kami para sa agenda mo?
Ah, tao ba kami o numero lang?
Eksakto. At pang-apat, komunikasyon. Malinaw ka ba? Tapat? At nakikinig ka ba? Kung isa lang dyan ang bagsak, ang buong pundasyon ng tiwala nanganganib.
Grabe, ang dami nating nahimay. Kung lalagumin natin para sa'yo na nakikinig, ang buong pag-uusap na ito ay isang paglalakbay paloob, no? Nagsimula tayo sa pag-amin na may problema, isang panloob na kahungkagan na hindi kayang punan ng panlabas na tagumpay.
At ang solusyon ay ang pagtatayo ng hidden architecture na nagsisimula sa isang matibay na pagkakakilanlan.
Tapos, itong pundasyon na to, sinusuportahan ng tatlong haligi.
Oo, integridad na nagbibigay ng spiritual gravity.
Pangalawa, paglilingkod na nagpapalit ng compliance sa commitment.
At pangatlo, legacy na nakatuon sa pagpaparami, hindi sa pagiging insustituible. At kapag ganito ang leader, nakakabuo siya ng team na ang pundasyon naman ay tiwala.
At para sa iyo na nakikinig, iiwan namin sa iyo ang isang tanong mula sa material. Isang tanong na napakasimple pero fillerless, napakalalim, parang x-ray.
Oo, ito yung tanong na bumubuo sa buong pilosopiyang ito. Sino ka kapag walang nakikinig?
Simple pero nakakakaba, di ba?
Sobra. Kasi ipinapaalala sa atin ng source na ang pinakamahalagang trabaho natin bilang leader ay hindi nangyayari sa entablado o sa meeting room. Nangyayari ito sa mga tahimik na sandali, sa desisyon na ikaw lang ang nakakaalam.
Sa salitang binitawan mo sa isang private conversation, sa pangakong tinupad mo kahit walang naniningil.
Doon nahuhubog ang tunay na ikaw.
Kaya ang huling pagninilay na iiwan namin sa iyo ay ito.
Base sa napag-usapan natin, ano ang isang maliit, halos hindi kapansin-pansin at hindi nakikitang desisyon na maaari mong gawin ngayon o bukas para patibayin ang sarili mong hidden architecture?
Baka ito ay yung pag-amin sa isang maliit na pagkakamali, o yung pagtupad sa isang maliit na pangako, o yung pagbigay ng credit sa iba kahit pwede mo itong angkinin.
Dahil ayon sa ating pinag-aralan, diyan nagsisimula ang lahat.